So ayun mga paps, grabe palang dumi nito. Kailangan din talaga natin magpalit. Tinakbo nito ang aking motor is 127K, ganito na kadumi. So what's up mga paps, for today's video nga pala ay magpapalit na po tayo nitong ating fuel filter dito sa ating Honda Click 125i dahil malaki-laki na rin ang milyahe nito at ngayon na ako magpapalit. At syempre dahil tumataas na rin consumption ng kanyang gas, 45 km per liter. So ito po ang tinakbo natin, 127K 539. So grabe, ngayon lang ako nag-isip na magpalit ng fuel filter. Nangangamba na rin kasi sobrang tagal, baka ano nang mangyari sa loob, di ko na-check. So pagbukas pala natin ito, may mga bolts lang to, apat. Yan lang atang tatanggalin. Pwede naman dalawa lang kung hindi na natin tatanggalin yung upuan. Pero okay lang naman di tanggalin kung kabisado mo na, ay kita mo naman medyo kaya namang bunutin yan if ever. So may apat na bolts dyan, i-unscrew nyo lang yan o unnut nyo lang yan. Tapos yun na, pinaka-clip niya, tatanggalin mo lang yan. So dito sa part ko is tinanggal ko na rin yung upuan. So ganito, pag check ko, chinek ko muna, pinagmasdan ko muna dahil first time kong gagawin to, anong posisyon ng mga rubber dito o goma na nasa loob ng ano. So ito nga pala parts, pakitandaan nyo na lang na ito yung parts na to ang mahirap tanggalin la pag first time dahil ito sa akin malutong na, kaya nahirapan magtanggal. So ganito na kadumi ang 127K odo, ngayon ako nagpalit almost 3 years. Grabe no, kailangan mo talaga magpalit dahil mahirapan yung makina natin. So ito naman yung papalit natin. Genuine parts nga pala ito sa Honda. Ito lang dapat binili ko kasi pag replacement magkaalanganin ako. So ayan, nilapat ko nga dito yung o-ring ng kanyang ano, saktong-sakto talaga. Hindi siya maluwag, hindi masikip, talagang swak na swak. Yung iba nilalagyan ng grasa, pero sa tingin ko hindi na nilalagyan ng grasa dahil goma siya. Pag goma kasi mamaya lumusot yan dun sa loob pag napwersa. So ito yung o-ring na maliit, kailangan mo rin palitan to. Huwag mong kailangan kompleto yan. Tapos ang pagpasok niyan, ganito lang. Dapat na ganito na rin yung posisyon mo, ay ito yung pinakamabilis na way sa pagpasok. So double check natin bago natin i-lock yung ating takip dito para sure na swabe yung pagkakalapat. So ganito naman, pag nailapat mo, dapat hindi siya umaangat ng kusa pag binatawan mo. Dapat swak na swak siya o hindi gumagalaw para sure ball na wala tayong tagas or aberya sa ating pagkakabit. So nilapat ko dito muna yung goma sa loob, hindi ko nilapat dun sa bakal para mahirap kasi pasok pag nakaganon. So ayun, sound check na tayo.
All goods na mga paps. Thanks for watching. Bye bye!